So mga do, tapos na yung 316cc natin. Ngayon pa lang natapos kasi maraming problema aking nadaanan. Tulad ng tulo sa oil and yung pressure sa loob. So, luckily, nasolve naman natin yung problem. So, hindi na singaw yung head. So, nagawan ko na ng paraan mga do. So, kasi ang free ng head na to is wala siyang free na head gasket. So, binilhan ko ng head gasket na copper and goods na siya. So, so far mga do, tinesting namin kanina, hindi na singaw yung head. Malalaman mo pag singaw kasi sa breather lumalabas yung usok, pati doon sa kabilang breather lumalabas, and medyo erratic na rin yung andar niya. <clears throat> And pag crank mo, medyo malambot na, pero umandar pa rin siya kasi malaki yung CC niya mga do. So ngayon, tatanggalin na namin to and before ko ipapadala, linisin ulit namin yung mga head parts, yung mga putik-putik dyan. Tapos, lagyan ng bagong paste yung head gasket, pati yung sa ilalim. Then double check if <clears throat> may nagka-problema ba sa loob. And pag okay na, pwede na mag-go mga do. Pwede na natin siya ipadala. So, papadala natin siya sa Samar kay Boss Michael Diaz ng Borongan. Ewan ko, Samar ba yan? No? Sakop po ba yan ng Leyte? So, ayan yung motor natin mga do. So, hindi ko na siya matetesting ngayon kasi masyadong maulan na. Nakapag-testing na rin kami kanina, goods naman. Nakailang pabalik-balik na kami, hindi naman siya sungaw. So, nag-work yung ginawa ko mga do, which is yung ganun nga, yung head gasket, tas nire-chamber, lahat-lahat ginawa ko. Kasi nakailang baklas din ako mga do, mga siguro nasa 8 beses ako nagbaklas ng makinang to mga do. Pangsiya mamaya para sa linisan na lang. So, okay na siya, 316cc. So, itry muna natin paandar mga do. Susi. So, nilagay natin mga do, stock CDI na lang. XRM 125.
So, wala na siyang singaw mga do. Wala nang oil na lumalabas dyan. So, kahit sa CDI, pwede na. Kasi pwede siyang iarangkada kahit third gear mga do. So, salamat nga pala sa gumawa ng aming pipe na si Colkit ng Catalunan Grande. So, pwede na natin siya isoli. And papatuloy ko na rin sa paggawa tong 200 plus cc na 212 cc natin na Xrm 125. It's yung original na makina mga do. Diyan din natin siya ikakabit.
Apat sa balay oy. Dapat sa balay mo.
So, salamat nga pala sa gumawa ng machining ng block natin sa crankshaft, si Boss GMN ng Digos. Tuyo na! Ready? Bungkag ng hub! So, hanggang dito na lang yung video natin. Bye-bye!